Kumusta mga idol? Welcome to 8changtv here again. Ngayon ay ating pag-uusapan ang patungkol sa guantes at tape na inilalagay ni MJ sa tuwing siya ay magpe-perform sa entablado. Kaya ngayon ay ating aalamin at ano ang mga sinasabi ng mga eksperto. Tara, samahan niyo ako at pag-usapan natin yan. Pero kung bago ka lang sa aking channel ay pakisubscribe at paklik na din ng notification bell para maging updated ka sa mga bago kong upload. Ano nga ba ang mga dahilan kung bakit naglalagay ng guantes at tape sa kanyang mga kamay si Michael Jackson? Usap-usapan ng kung bakit nga ba nagsusuot si Michael Jackson ng puting guantes ay maaaring bago ito sa inyong mga pandinig. Pero aalamin natin ang mga ilang mga opinyon batay sa iba't ibang mga eksperto kung bakit nga ba nagsusuot si Michael Jackson. Narito ang lahat ng kailangan mong malaman patungkol sa guantes at kung bakit niya ito isinusuot sa tuwing siya ay nagpe-perform sa entablado. Ang eksaktong dahilan kung bakit nagsusuot siya ng guantes ay hindi alam. May mga ilang mungkahi patungkol kung bakit siya ito sinusuot ni Michael Jackson sa tuwing siya ay nagpe-perform. Ang unang hinala nila ay maaring si Michael Jackson ay nagsusuot ng guantes dahil sa kanyang kondisyon. Sa isang pakikipag-usap kay Oprah Winfrey, kinumpirma ni Michael na meron siyang kondisyon. Dagdag pa ni Michael, kapag daw ang mga ito ay gumagawa ng sari-saring mga kwento para sa kanya, inasasaktan daw siya. At sabi niya pa, isa itong problema na hindi niya makontrol. Ang kanyang dating bodyguard ay nagkwento na si Matt Perez ay batay sa kanya, si Michael daw ay maaaring sa pamamagitan ng guantes ay maakit niya ang buong media. Dagdag pa rito, alam ni Michael kung paano humatak ng mga manonood sa media at alam niya rin ang kung paano makuha ang mga front page.
Ayon sa dokumentaryo ng This Is It ni Michael Jackson, lumalabas na ang tape na nakasuot sa daliri niya ay nagsisilbing isang mahalagang layunin sa entablado. Si Michael Burden ay nagsabi na si Michael Jackson ay naglalagay ng tape sa mga dulo ng kanyang mga daliri upang ang lahat ng mata ay maaaring sundan ang kanyang mga daliri sa kanyang mga galaw at sayaw. Dahil sa layo mula sa entablado, hindi palaging nakikita ng mga manunood ang kanyang mga galaw. Sa pamamagitan ng pag-tape ng kanyang mga daliri, sasaluhin ng liwanag ang tape para makita ng mga tao sa likod ng audience ang kanyang mga kamay at paano ito gumagalaw. Ito rin ang eksaktong parehong dahilan kung bakit palagi niyang sinusuot ang kanyang trademark na puting medyas. Ayon sa The Independent, minsan nagsalita si Michael kung bakit nagpasya siyang magsuot ng isang guantes sa halip na dalawa. Paliwanag ni Michael ay batay ito sa article ng thesun.com. Nararamdaman ko na ang isang guantes ay cool ang pagsusuot nito. Ang white glove sa TV ang unang pagkakataon noong 1983 nang isuot niya ang guantes sa kanyang kaliwang kamay sa pagtatanghal ng Billie Jean sa 25th anniversary ng TV special ng Motown. At habang umuunlad ang kanyang karera, ang puting guantes ay naging mahalagang bahagi ng mga damit ni Michael sa entablado. At yun naman pala mga idol, ang purpose pala nun ay batay na rin sa mga ekspertong mga opinyon, ang guantes at paglalagay ng tape ni Michael Jackson ay isang props sa kanyang pagtatanghal. At hanggang dito na lang mga idol. Kung may mga alam kayo na pwedeng idagdag, please comment below. Salamat!